Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ni John Cabahug, ang longtime partner ni Lian Paz, na muntik na niyang gawing legal ang pag-aampon sa mga anak ni Lian na sina Xonia at Xalene, mula sa dating relasyon nito kay Paolo Contis. Sa isang panayam, inamin ni John na nagkaroon ng mga pagkakataon kung saan ginagamit ng mga bata ang kanyang apelyido sa kanilang mga gawain sa eskwelahan, na naging dahilan upang maisipan niyang gawing legal ang pag-aampon. "May mga instances na rin sa school na sa family name, ang nilalagay nila yung family name ko. Hindi namin alam ni Lian," sabi ni John. Gayunpaman, ipinaliwanag ni John na ang proseso ng pag-aampon ay hindi magiging madali dahil kinakailangan ng pahintulot ni Paolo. "Sabi ni Attorney, kailangan kasi ng signature ni Paolo. Sabi ko, baka hindi papayag yon. Pero ako, sobrang gusto ko," aniya. Dagdag pa ni John, umaasa siya na darating ang tamang panahon kung saan maaaring maisakatuparan ang kanyang kagustuhan. "Kung pwede lang, kung halimbawa si Paolo, hindi na siya yung magpa-pride. Pero syempre, nirerespeto ko rin yung proseso at saka siya, kung ano ang mga diskarte niya sa buhay. Kaya sabi ko, in the right time siguro." Matatandaang si John na ang tumayong ama kina Xonia at Xalene mula nang maghiwalay sina Lian at Paolo. Sa loob ng higit isang dekada, inalagaan ni John ang mga bata at nagbigay siya ng suporta sa kanilang mga pangangailangan. Samantala, inamin ni Paolo Contis na hindi siya nagbibigay ng financial support para sa kanyang mga anak, subalit ipinaliwanag na nag-iipon siya para sa kanilang kinabukasan.